Hello po sa inyo mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerte numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Miyerkules, December four, twenty twenty-four. Para sa mataong Aries, iwasan mong maramdaman ng iba na masyado kang mataas. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, ten, thirteen, twenty-eight, thirty at thirty-two. Para sa mataong Taurus, pagod na ang mahal mo na sunduin ang utos mo. Pero di mo yon mahalata dahil nasanay ka na sa ginagawa mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, fourteen, sixteen, twenty-four, thirty-five at thirty-eight. Para sa mataong Gemini, hindi mo pa mapapasunod ang sarili mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, ten, eighteen, twenty, thirty-three at forty-one. Para sa mataong Cancer, huwag kang masyadong mahigpit dahil ang sobrang paghihigpit ay nakakasakal. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, four, seventeen, twenty-two, twenty-five, thirty-nine at forty-four. Para sa mataong Leo, aakalain na marami na mahirap kang abutin, pero hindi naman yun totoo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, thirteen, twenty-eight, thirty-six at forty-five. Para sa mataong Virgo, pananahimik at hindi pakikialam sa mga bagay ang dapat mong gawin ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eighteen, twenty-nine, thirty-five, forty-two at forty-five. Para sa mataong Libra, kung saan ka masaya, yun ang sundin mo. Kung masaya ka sa mga bagong gamit, edi bumili ka. Kahit na may pumipigil sa'yo, huwag mo silang pansinin. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, fifteen, eighteen, twenty-six at twenty-eight. Para sa mataong Scorpio, kitang-kita mo ang sobrang kataasan ng isang tao. Kaya naman, iwasan mo silang pagsabihan ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, three, sixteen, twenty-two, twenty-five, thirty-six at forty-one. Para sa mataong Sagittarius, iyo ang araw na ito. Ngayon ka rin hangaan ng mga lantad at lihim mong kaaway. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty, twenty-four, twenty-eight, thirty at thirty-five.
Para sa mga taong Capricorn, maraming taong gusto kang maging inspirasyon. Ang problema nga lang ay may ilang sa kanila na makasarili. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, ten, seventeen, twenty-five, twenty-two at thirty-one. Para sa mga taong Aquarius, palayain mo rin ang iyong sarili. Ang mga patakaran at bawal ayaw mo nang pag-ukulan pa ng pansin. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, fifteen, twenty-four, twenty-eight, forty-one at forty-five. Para sa mga taong Pisces, makakabahagi ka ng malaking halaga sa mga biyayang ihuhulog ng langit. Upang lalo pang mas lalo pa itong lumaki, magbawas ka ng mga hindi mo na kailangan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eleven, nineteen, twenty-four, thirty at thirty-seven.